Hi guys! Welcome to my YouTube channel. Ako ngayon guys ay magpiprito ng chicken. Chicken. Ayan guys. Nilagyan ko na siya ng chicken breading yan. Ayan po ang aming ulam ngayong gabi. Ayan guys, ay lulutuin ko na po siya. Ayan po guys, inilagay ko na siya. Mahina lang po yung apoy para po ay maluto ng maayos. Ayan po siya guys. Ayan guys, baliktarin ko na siya kasi baka masunog. Ayan. Dapat kasi nakalutang ako pero maksaya sa mantika guys. Ayaw ko namang magtagal yung ganung mantika. Kaya tiyaga-tiyaga na lang nito ay. Ayan, tapos mamaya baliktarin din uli guys, diba? Ganun lang yun. Ayan, sarap na yan. Oo. Sulit na ang hapunan. Ayan guys, baliktarin ko ulit siya. Ayan na nga, ayan oh. Hinaan pa natin guys. Ayan, dito, ayan.
Ayan po guys, last na pong salang yan. Ayan. Apat lang naman kami guys. Hindi naman ako malakas sa ano, mga ganitong klaseng pagkain. Gusto ko gulay. Gulay sa akin guys, is sapat na. Hindi ako mahilig sa mga ganito talaga. Kaso lang yung mga bata. Yung dalawa kong anak. Kailangan din nila. Kumakain naman sila ng gulay, kaso lang huwag lagi. Ayan na po guys, nabaliktad na po siya. Ayan. Baliktad-baliktad na lang siya guys, para po maganda yung kanyang pagkaluto. Ayan guys, luto na. Pero hindi pa guys. <laughs> Oo, mali. Kala ko kasi is luto na. Ayan, nadikit kasi siya guys. Kulang pa ng sandali. Kulang pa ng sandali. Ayan guys, tapos na po guys. Ayan na. Toasted. O, diba? Sarap ito guys.
Guys, ayan, naka-ready na ang aming hapunan. Ayan lang ang ulam namin, guys. Tsaka ito po, oh. Masarap yan. Favorite ko yan. Partner dito sa ganito. Dahil hindi ako mahilig para malunok ko. Ayan, at saka may avocado, guys. Para healthy. Di ba, guys? Healthy kaya to, guys. Lalo na sa mga may high blood. Kasi ito kasi, medyo nakaka-high blood yan. O, ito rin, gamot din yan, guys. Maraming mga benefits yan. Ayan. Yummy! Kain na tayo, guys. Sa aking pagtatapos, guys, please subscribe sa my YouTube channel and click the button, like and share. Kung nanood kayo sa video ko, comments kayo para kayo ay maresbakan ko. Ayan lang po, guys. Thank you for watching. Bye-bye! Yan, guys, sarap ang aking avocado. Ano ba yung avocado nito, guys? Yung sa Bisaya, pughad ba? Pughad. Masarap to, guys. Dati, hindi ako kumakain nito, pero ngayon kumakain na ako. Yum, yum. Sarap. Sarap, guys. Hindi talaga ako kumain nito dati. Pag ginawang ice candy, kumakain ako. Ngayon, lahat na kinakain ko kaya. Lahat na talaga. Ayan, oh. Lahat ay kinakain ko na. Yan lang po, guys.